Sobrang maglagas ng balahibo ng inyong alaga, normal ba yan or kailangan mo na silang dalhin sa veterinarians? Ang sagot, hi, I'm Doctor Rooxtv and I am a veterinarian. Ang sagot, yes. Ang shedding, ibig sabihin paglalagas ng balahibo. Normal ang shedding tuwing season change. Ito yung napapansin nyo na kapag nagbabago yung klima or yung panahon. Normal yan. Ang commonly term as seasonal shedding. Nagpapalit sila ng balahibo para hindi sila mainitan, hindi sila malamigan. Pero kapag sobra na, may iba ng simptomas, hindi na normal yan. So, kailangan nyo i-check kung meron bang pamumula, scabs, pagkakaroon ng balakubak, flaking, sobra sila magkamot, nagsusugat na, nagiging tahimik na, matamlay, tulog na lang tulog, at ayaw na nilang kumain. Pa-check up nyo na sila agad. Ito ang pwede mong gawin para mabawasan ang pagsished ng inyong alaga. Una, regular brushing, lalong-lalo na sa mga double-coated breeds. Pangalawa, balance at high quality dapat yung pagkain na binibigay nyo. Pangatlo, hydration. Meron silang access palagi sa tubig. Next, dapat regular yung pagpapaligo nyo sa kanila. Hindi everyday ha. Next, add probiotics. Dapat vet-approved, pet-friendly, at magugustuhan ng inyong alaga. So you can try Doctor Shiba Probiotics. Regular vet visits. Kung kinakailangan ng i-check yung kanilang skin para malaman nyo kung normal lang ba yan o dapat kabahan ka na. And support your dog from inside out. Kasi minsan ang solusyon nasa tiyan nila. Yun lang, follow for more vet tips.